Ang tunay na matapang ay totoo sa kanyang mga salita. Maingat niyang hinahawakan at pinapanindigan ang mga ito dahil ito ang sasalamin sa kanyang pagkatao. Sapagkat ang taong puro lang salita na kulang naman sa gawa ay para lang ding hardin na maganda lang pakinggan, ngunit punong-puno naman ng mga damo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nagnais maglingkod sa bayan sa pagsapi sa sandatahang lakas. Tapang at talino niya ay inialay para maipagtanggol ang bayang ipinagsasanggalang. Subalit lalo nakilala sa katapangan nang ang mga salita niya ay lalo pang pinabagsik ng kanyang mga gawa. Kinatakutan, kinilala at nirespeto ng parehong kaaway at mga kakampi dahil kapag sinabi ko'y gagawin ko. Ang kwento ng mga kagitingan, pamamayagpag at katapangan ni General Rodolfo Canieso o yung tinaguriang ang Kanyonerong General. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Rodolfo Aguaron Canieso sa totoong buhay ay nakilala rin sa pangalang Rudy. Siya ay isinilang noong ika-17 ng Abril taong 1932. Siya ay tubo sa Kansilayan, bayan ng Murcia sa Negros Occidental. Buhat sa lahi ng mga Ilonggo. Si Rudy Canieso ay naging bahagi ng Philippine Military Academy Class of 1956. Si Canieso ay nakilala ng kanyang mga kasamahan bilang isang tactician, palaban at sobrang tapang. Dekada 70, Division Commander siya noon sa Mindanao. Ito ay ang panahon ng Moro Rebellion at dito niya iniukit ang kanyang kasaysayan. Maraming naging bansag sa kanya sa buong panahon ng digmaan na iyon na ang ilan ay tinawag siyang Daredevil Batallion sapagkat si noon ay Colonel Canieso ay ang tipo ng commander na sabik na sabik sa mga bakbakan. Bihirang-bihira lang silang tumitigil sa mga kampo at malaking bahagi ng oras nila ay nasa pagpapatrolya sa makakapal na kagubatan at kabundukan ng gitnang Mindanao, lalo na ang kanilang kampanya sa Sulu noong taong 1973. Sobrang mapangahas ang kanilang bawat pag-atake na dahil sa galing ng kanyang mga taktika ay naiisipan pa niyang ipain sa gitna ang kanyang batalyon upang sila ay palibutan ng mga kaaway at pagkatapos ay sila naman ang papalibutan din ng mga suporta nila sa labas.
Bukod sa pagiging magaling sa taktikang pandigma, ay mas nakilala din si Colonel Canieso sa bansag na kanyonero dahil sa sobrang accurate ng kanyang mga estimasyon sa paggamit ng mga mortars at mga howitzer cannons. Ayon pa sa mga sundalong nakakasama niya sa mga operasyon, ay siguraduhin mong eksaktong lokasyon ang sasabihin mo sa oras na magre-request ka ng artillery support. Sapagkat kung magkakamali ka, pati sila ay madadamay sa pagkanyon ni Canieso. Dahil walang habas siyang nagpapaulan ng kanyon sa lokasyong ibinibigay sa kanya. Minsan na rin siyang nabansagan tigre ng Mindanao dahil sa malatigring bangis nito, lalo na kapag nalalagasan sila sa hanay ng militar, ay hindi tumitigil si Canieso hanggang hindi nakakabawi sa mga kalaban. Kung saan palagi mo siyang makikitang nakatali ng panyo sa ulo na handang makipagbakbakan sa lahat ng oras. At ang isa pa sa mga kakatuwang bahagi ng kanyang alamat ay dahil sa noon ay panahon ni Pangulong Marcos na alam naman ng lahat na taga Ilocos at ang kanyang pinakamatataas na opisyal gaya na lang ni Juan Ponce Enrile, Fidel Ramos, Fabian Ver at iba pa ay pawang mga Ilocano din, ay nag-udyok din ito sa iba pang mas maraming mga Ilocano na pumasok sa sandatahang lakas at sila nga ay walang kahirap-hirap na nagiging enlisted personnel kahit pa ang karamihan ay kulang sa karanasan at walang maayos na training. Kaya't noong pumutok nga ang Moro conflict, karamihan sa mga sundalong Ilocano na ito ay unang beses pa lang na mapapasabak sa mga bakbakan sa Mindanao. Sila ay napasailalim din sa command ni Colonel Canieso o ni Colonel Cañonero. Taong 1973 pa rin, sa isang bahagi ng kampanya nila laban sa mga rebeldeng MNLF ni Nur Misuari, ay nagkaroon ng matinding bakbakan sa bahagi ng Liguasan Marsh, kung saan sa pagkakataong ito ay nagulat ang tropa ng militar sapagkat mas malalakas at mas modernong mga kagamitan ang gamit ng mga kalaban. Ito ay ang mga made in Belgium Fusil Automatic Ledger Assault Rifles na ibinigay sa kanila ng kanilang taga-suportang presidente ng Libya na si Muammar Gaddafi. Dahil nga sa malalakas na armas na yun, ay pinanghinaan ng loob ang mga enlisted na army na karamihan nga ay mga Ilocanong walang karanasan sa giyera matapos nila magkaroon ng malaking casualties. Ito yung mga panahong muntikan ng yumuko ang gobyerno sa lakas ng puwersa ng mga kalaban dahil ang mga sundalong nasa frontline ay napipilitang umatras dahil sa paghina ng kanilang mga moral. Ngunit ang ginawa ni Colonel Canieso Cañonero ay nagpaulan ng 105 at 155 howitzers, hindi sa panig ng mga kalabang MNLF, kundi pinabagsak niya ang mga kanyon sa likurang bahagi ng mga umaatras na tropa upang sa ganun ay sila ang tatamaan kung patuloy silang aatras sa labanan. Kaya't ang mga walang karanasang mga sundalong ito ay naipit sa gitna ng walang pagpipilian, kundi ang lumaban hanggang sa wakas. Sabay sigaw ni Canieso, "Tira mga bata, sugod, marami pang Ilocano sa Luzon." Dahil sa kanyang mapangahas na taktikang iyon ay lalong dumami pa ang casualties sa tropa ng gobyerno.
At sa kasagsagan ng bakbakan ay tinawagan siya mismo ng Commander-in-Chief na si Pangulong Marcos at siya'y tinanong kung bakit napakarami ng casualties sa panig ng gobyerno. Pagkatapos ay sinagot siya ni Colonel Canieso na ang normal lang sa giyera ang magkaroon ng mga casualties dahil marami na din naman ang nalalagas sa kampo ng mga kalaban. Sinundan pa niya ito ng mga salita sa nag-aalalang Presidente Marcos na huwag siyang mag-alala pa kung maraming namamatay sa kanilang hanay dahil napakarami pa namang mga Ilocano sa Luzon na pwedeng hakutin ng eroplano para ilaban ang ubusan sa mga Moro. Na ang ibig niyang sabihin ay natatalo sila sa laban dahil ang mga sundalo nila ay parang mga nagpapikser lang at hindi dumaan sa wastong proseso dahil nga sa napakaraming mga matataas na Ilocanong opisyal na nakapaikot sa Pangulong Marcos na maging siya mismo ay isa ring Ilocano. Kaya't ganoon na lamang sila kahina pagdating sa mga bakbakan. At kinabukasan, pagkatapos ng pangyayaring iyon, ay tinanggal na din siya sa kanyang pwesto bilang komander. Subalit ang kampanyang iyon na kanyang naiwan bagamat nagkaroon ng napakaraming casualties ay pinagwagayan pa rin ng panig ng gobyerno. At siya ay naging instrumento ng pagkakalaya ng Jolo na kabisera ng Sulu mula sa kamay ng mga rebeldeng Moro. Ang pagiging kanyonero na ito ang nagbansag sa kanya hanggang sa siya ay mahirang bilang General Canieso o General Cañonero, kung saan siya ang naitalang may pinakamaraming nagamit na bala ng kanyon sa kasaysayan ng militar. Taong 1981, nang maganap ang Pata Massacre na siyang itinuturing na pinakamalaking pagkatalo ng sandatahang lakas sa isang laban simula noong ikalawang digmaang pandaigdig. Dahil sa pangyayaring ito sa isla ng Pata ay nakatakda sanang sumuko ng maramihan ang mga rebelde at bilang pagpapakita ng sinseridad ay nagtanggal ng mga magazines ng kanilang mga baril ang mga sundalo. Ngunit pagkatapos nun ay patraidor silang binakbakan ng walang kalaban-laban ng mga nakatagong kalaban. Sa 121 sundalo na pumunta sa lugar na yun ay 119 sa kanila ang nasawi sa massacre na naganap. Subalit sa pag-aakalang nakalamang na ang mga kalaban sa gobyerno, sa pamamagitan ng mga estratehiya ni General Cañonero ay pinalibutan nila ang buong isla ng Pata kung saan walang nakalabas ng buhay sa isla ng may dalang armas at libo-libo pa sa mga rebeldeng MNLF ang nagbuwis ng kanilang mga buhay dahil sa kanilang ginawang pagmasaker. Taong 1986 nang maganap ang EDSA Revolution at nang mapalitan sa pwesto si Pangulong Marcos ay itinalaga ni Pangulong Cory Aquino si General Canieso Cañonero bilang ika-28 Commanding General ng Philippine Army. Sa panahong ito ay nakinabang ng malaki si Pangulong Cory Aquino dahil sa tapang ni General Canieso, lalo na noong mga panahon ng sunod-sunod na kudeta na halos nagpabagsak sa kanyang gobyerno. Dahil sa General Canieso ang nakasagap ng mga intelligence na may nilulutong pag-aaklas ang mga rebeldeng sundalo, ang RAM ni Gringo Honasan.
Buwan ng Hulyo taong 1986, nang sinakop ng mga rebeldeng sundalo ang Manila Hotel, kung saan doon ay nagtipon-tipon sa loob ang mga sundalo at mga politikong loyalista ng kalaban. At ito ay binarikadahan ni General Canieso ng mga tangke sa harapan ng hotel at nagbigay ng babala na kung hindi sila lalabas mula sa loob at susuko ay muli niyang kakanyunin ang buong gusali at silang lahat niyang nasa loob ay nagsisuko na lamang. Ganon din sa iba pang kaganapan sa mga serye ng kudeta. Si General Canieso ang naka-intercept sa mga sundalong tumulak papuntang Maynila mula sa probinsya ng Quezon, kung saan pinapili niya ang commanding officer nila kung siya ba ay susunod sa kanyang utos o susuwayin ito. Dahil kung pipiliin nito na sila ay sumuway kay General Canieso, doon pa lang ay uubusin na sila nito. Naging matalino ang opisyal, kaya't pinili niya ang pagsunod sa utos kay General Canieso, kaya't silang lahat ay pinabalik na lamang sa kanilang kampo sa Bundok Peninsula sa Quezon. At ang pinakahuli ay nang sakupin ng mga rebelde ang Fort Bonifacio na kanilang headquarters. Lumabas sa gusali si General Canieso at kinumander ang isang B-150 Armor Personnel Carrier at itinutok ang machine gun nito sa gusali. At pagkatapos ay sumigaw siya ng, "Susuko o sasabog kayo." At nagpaulan nga si General Canieso ng machine gun na ikinamatay ng isang rebelde bago kaagad ding sumuko ang mga ito mula sa loob. Pagkatapos nun, dekada 90 ay muling bumalik pansamantala ang kapayapaan sa hanay ng gobyerno at ng mga rebeldeng sundalo. Si Rodolfo Canieso ay nagretiro na may ranggong Major General na taglay ang di mabilang na karangalan at pagkilala. Buwan ng Agosto taong 2016, habang siya ay nasa Bacolod City sa Negros Occidental, ang general ay nakatakda sanang magtalumpati sa harapan ng 303rd Infantry Brigade ukol sa national security issues. At habang siya ay nakaupo at naghihintay ng pagsasalita, ay basta na lamang siyang bumagsak at na-stroke sa kanyang kinauupuan. Naisugod pa siya sa ospital ngunit hindi na naisalba pa. Si Major General Rodolfo Canieso na minsan ang nabansagang Tigre ng Mindanao dahil sa katapangan at General Canyonero dahil sa galing sa paggamit nito ng mga kanyon ay itinuturing din na isa sa pinakamagigiting at pinakamagagaling na komander sa kasaysayan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Siya ay pumanaw sa edad na 84 na taong gulang. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa libingan ng mga bayani habang siya binibigyan ng full military honor. Ang tunay na matapang ay totoo sa kanyang mga salita. Maingat niyang hinahawakan at pinapanindigan ang mga ito dahil ito ang sasalamin sa kanyang pagkatao. Ikaw kaibigan, ikaw ba'y isang taong puro salita din ngunit kulang naman sa gawa? Sumasalamin ka ba sa isang hardin na animoy maganda ngunit punong-puno naman ng mga damo?
Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!